Hmm. Malalaman mo talaga na truly intelligent ang isang tao kapag nasa worst at nakakagigil na sitwasyon na. Pero hindi mo mariringgan ng kahit anong bad words and napakalawak ng mindset. May strong opinion but never nag-decline ng mga pers- perspective ng iba. So rare. Sa panahon ngayon, kung saan mabilis magalit at mabilis manghusga ang karamihan, bihira na talaga ang mga taong marunong manatiling kalmado sa gitna ng gulo. Ang tunay na talino ay hindi nasusukat sa dami ng alam o sa galing makipagdebate. Nasusukat ito sa kakayanang kontrolin ang sarili kahit nakakagigil ang sitwasyon. Ang taong may malawak na pag-iisip ay hindi kailangan manigaw para marinig, hindi kailangan manira para mapatunayan ang punto, at higit sa lahat, marunong makinig kahit iba ang pananaw ng kausap niya. Sila yung mga taong hindi nagpapadala sa emosyon dahil alam nila ang respeto ay mas matimbang kaysa sa pagiging tama. Kung gusto mo maging tunay na matalino, unahin mong palawakin ang pang-unawa mo kaysa ang dila mo. Hindi mo kailangan patunayan sa lahat na tama ka. Ang tunay na katalinuhan ay nasa kakayanang magpigil, makinig at magparaya kung kailangan. Maging taong kalmado sa ingay ng mundo at matutong irespeto ang pananaw ng iba kahit hindi mo ito sinasang-ayunan. Dahil sa dulo, hindi kung sino ang mas magaling ang naalala ng mga tao, kundi kung sino ang marunong umintindi ng may kababaang loob. God bless.